Garning ilog ay inang! Ba't ka din sa aming probinsya? Ay pagkakabanas, kaya kasarap magbabad sa ilog na malamig na medyo malapit. Ay siya, tapusin niyo ang aking video at nang inyong malaman kung gaano kaganda ang aming probinsya. Ay ano pa? Ay Oriental Mindoro ngani. Alay, hindi iindahin ang 2 oras na biyahe at ilang saglit, oh, andini na sa Tagbungan Mountain Resort. Ala, ay dini lang are sa Baco, Oriental Mindoro. Pag entrada mo, animo'y simpleng lugar na mapuno. Pero pagpasok mo, ito ang bubungad sa iyo. Oh, pagkakaganda! Talagang magniningning ang iyong mga mata. Din ay maraming pool na ang tubig ay fresh water galing sa ilog. Para siyang Bato Spring ng Laguna. Oh, ay digidini pala ang hindi mo na kailangan lumayo pa. Dini ay may pool na pambata. Meron pang matanda at katulad ko naisip bata. Oh, eh di ikaw ang mamimili kung saan mo gusto. Ay meron din dining slide na dapat buo ang loob mo at syempre marunong kang lumangoy. Pero may choice ka naman kung alin ang gusto mo. Meron pang bata at meron din pang matanda. Di tulad nung iniwan ka niya, no choice ka na. Alay, sadya lang mahina ang aking loob. Yung magtapat nga sa kanya ay hindi ko magawa. Ay, ari pa kaya? Oy, charot lamang iyon ha. Ay siya, tara na kumain. Shout out sa aking mga kasama. Di ko na kayo isa-isahin. Ayan nga't bumaba na kami. Medyo madahan-dahan lang ang lakad namin. Aba, ay madulas ang daan at malalaki ang bato ni Darna. Meron ding hanging bridge dyan. Kaso hindi ko na napuntahan. Tara't lumusong na. Aya't nagbabad na kami sa tubig na super fresh. Tamang kulitan, kwentuhan. Alay, ari naman talagang aming ipinunta mula Socorro hanggang Baco. Ay ano pa, eh hindi magbabad sa ilalim ng lilom ng malalaking puno. Hindi ako makapagbabad ng matagal diyan. Aba, ay talaga namang ang lamig ay nanunuot hanggang tumbong. Ay katalman din at hindi magkaintindihan. At habang ako'y nag-i-emote, abay may mag-inang tumatawid. Alay, dahan-dahan kayo diyan at pag kayo'y nadulas ay pihong bukol na, ay bangasan pa. Kung kayo mga kaibigan ay mapapapunta din sa aming probinsya, ala ay huwag niyong kakalimutan ari daanan. Kaunting kaalaman mga kaibigan, dini nga pala pagpatak ng 4:30 kami ay pinaahon na. Di kasi natin hawak ang kalikasan. Aba ay parang ugali ko lang, minsan ay kalmado, ay minsan ay magulo.
Kung gusto niyo ng katahimikan, aliswa kayo din eh. Aba, ay wala dining signal. Pero meron silang wifi bendo kung kinakailangan nyo. Ay siya, dyan na muna kayo't susulitin ko ang mga oras na re. At talagang kami pinagbabanlaw na. Aw, imot na imot ako din eh. Abay, iniisip ko din baka ako'y hinahanap na ng inay. Aba, ay walang tao sa tindahan. Sulit na naman ang gala ng anak ng Tiyasimang. Ay siya, salamat sa panonood. Bye-bye!